Ma'am. <laughs> Anong pangalan po?
Marivic po.
Marivic, yun. Naku, nakakasabik po.
Opo, mas kilala pong Dimple.
Dimple, yun. Sa dito po kami nagpapagawa ng trapal. Yan. Custom made, ano po bang size ang gusto ninyo? Ano, kami po yung nagpagawa ng 14 feet by 14 feet. Masusunod po ang inyong size at lalagyan po yan ng eyelet na ayon sa inyong requirements. Saka maganda po dito, libre ang ngiti, walang bayad. <laughs> So ito na dito sa ano bang lokasyon ito?
Public market.
Sa public market. So hanapin po niyo si Dimple daw po, kilala ito rito. Sigurado yan. Kung saan po nagpapa-custom made ng trapal. Yan po, ayan, ito 14 feet by 14 feet, malaki.
The Zumba Queen.
Ah, Zumba Queen. Ay, kaya pala po ang talaga, ika nga ang katawan ay Zumba, pang Zumba talaga. Saka ito kaya po ako natutuwa dito, libre yung ngiti, walang bayad. Ano po?
Yes.
Okay, so ating po mga ka-FBD yan, marami po tayong mga kaibigan. So, dito po yun, nako. Ayan, kami. So ako po isa sa happy customer kasi nakakatuwa po dito mamili. Marami po mga items pa dito, oh. Marami, napakarami. Pero ang isa po dito kakaiba, siyempre yung custom made na mga trapal na ganito sa bangka, sa mga tent, at sa bahay pwede. Oh. Marami po paggagamitan dito, custom made. Oh, sige po. At alam po natin na ito po yung matutuwa po dito at yung mga suki, yan, mga suki. At kami po ay happy customer. Ayun, may sarili pong makina. Ayun. Tsaka marami pa nga po dito tindahan. Ako, napakarami mga styrofoam, napakarami samot-saring gamit sa bahay. At
Oh, this coming Christmas, meron ng star.
yun, nako, mga star.
Gumagawa kami.
Mga star, okay. Sige ito po, hanapin po sa palengke dito. Si Dimple po, ha. Zumba Queen. Kilala po yan dito. Okay, sige po, signing out. Salamat po.